Hi guys, magandang araw sa inyo lahat. Andito ko ngayon sa Barangay Pago. At dito ngayon, isa sa mga vlogger ng Tanauan. Sir, anong pangalan mo, sir?
Oliver.
Si Sir Oliver, isa pong charity vlogger.
Oliver Mil.
At ito naman si Sir Joel, barangay official dito sa Barangay Pago. Meron po silang nakita dito na gumagapang na lang po. At nais ko pong puntahan para makita po natin guys kung anong pwede natin magawang tulong sa kanya. So samahan nyo kami guys, papunta kami doon. Medyo malayo po ang pupuntahan namin kasi papasok po yung lugar doon sa bahay ng matanda. Okay. Kami doon.
Yung oras na.
Sir, matanong ko lang. So matagal ka na nagbablog?
Eh, mga dalawang taon pa lang nagsimula. Pero hindi naman ako as in vlogger, content creator.
So, oh, pero oo, maganda yung ginagawa mo sir kasi tumutulong ka sa mga kababayan natin na naghihirap.
Tumutulong lang ng na, nangangailangan.
Kasi sa hirap ng buhay ngayon sir, di ba? Maraming, maraming nagugutom, maraming nangangailangan.
So, syempre,
Tayo ng mga vlogger, maswerte tayo dahil nakakapagbigay tayo ng tulong sa mga tao na talagang hirap sa buhay. Kaya puntahan natin yung ano mo.
kung si, si Dada, puntahan natin para makita nila yung sitwasyon niya.
Mm.
Ato ito mag-vlog vlog dito.
Aman di.
Ato pa ito. Kasama natin. Vlogger. Ito, kasama natin ang vlogger. Puntahan namin para makita niya. Tatawid na kami sa pinakamatagal na tulay. Hindi, yung hindi pa kami
Pag nabaha din ano, di rin baga kung ano, delikado ano. Di rin nalapwas.
ba, delikado.
Ini nalapwas nga di.
Kay, oh, nalipas na din eh.
Oo. Mga tao nga ano, di makaagi nga ni.
Ah, tuloy. May lang ito.
Oh, may karsada.
Hmm. Ito po yung, ito po yung dumalaw sa amin, vlogger. Si Lakwatsero
Ako, chair pagbulig vlog.
Pagbulig, Kotsero Pabulig Vlog.
Kami guys.
Siya po yung vlogger na bumisita sa amin.
Guys.
Paki-follow na lang. Ah, Lakwatsero Pagbulig Vlog.
Na dalawang vlogger na taga rito sa Tanauan. Sila po ang nagsama sa akin dito para mapuntahan ko ang bahay ng isang matanda. Para bisitahin po natin guys. Nandito na kami ngayon. Hi, Nay! Nay! So guys, gumagapang ka, Nay. Saan ang papunta mo, Nay? Pauwi ka?
Pauwi na ako, eh, oo.
Pauwi ka. O, bakit ka gumagapang ngayon, Nay? Saan ka ba galing?
Sa pamangkin ko.
Sa pamangkin mo. Bakit, Nay?
Nag-ano ako, humihingi ako ng ano, pagkain.
Humingi ka ng pagkain.
Oo.
Bakit wala bang nagbibigay siya ng pagkain?
Wala naman, sa mga tao lang.
O, sino bang kasama mo sa bahay mo, Nay?
Wala.
Ikaw lang mag-isa.
Oo, mag-isa lang ako po.
Sige, Nay. Guys, nakakaawa si Nanay, seventy years old na po siya, gumagapang po siya pauwi. So, asa, yun yung bang bahay mo?
Oo.
Yun yung bahay mo.
Oo, ayun, oo.
O, sige, Nay, al al alalayan ko si Nanay. Halika, Nay, tayo ka. Kasi nakakaawa si Nanay gumagapang. Halika, Nay.
Oo.
Ito ka, Nay. Awa ka.
Mm, ano yun, makaano ako.
O, sige.
Yung kanpasan nga lang.
Alalayan ko si Lola. Ito, Nay. Pasok. Sino ba?
Dito lang.
Dito, dito, Nay.
Oo po.
Ay, grabe. So, naawa ko sa'yo, Nay.
Hmm, sige.
Naabutan kita na gumagapang. Grabe, guys.
Mm.
Si Nanay, ano ang pangalan mo? Si Nanay Winifreda.
Winifreda. Iyan dito, kabay mga limutan.
Mm, si Nanay Winifreda, naabutan po namin, guys, na gumagapang papauwi. Kasi sabi ni Nanay ngayon, naghahanap daw siya ng makakain kasi tanghali na po, wala pa siyang, hindi pa siya nag-lunch.
Oo. Hmm.
Kaya naabutan ko siya dito. So guys, ito yung bahay ni tin- tinitira ni Nanay Winifreda. Guys. Oh, Nay, bakit ka gumagapang? Hindi ka ba, masakit ba yung paa mo?
Hindi na ako nakat oo, masakit oo, maliit.
Oh, ito yung paa mo, hindi na maka, may mas, masakit. Ano mo?
Oo, hindi yun nakakatindig.
Ah, hindi na makatindig yung mga paa mo.
Oo, matindig yun, matibay, eh, yun hindi, hindi.
Oo.
Kasi may pilay, pilay man yan na, na oo.
Oh, ito. Ano mo na. Ah, may pilay ka na, Nay, kaya hindi ka makalakad.
Oo, nakakalakad ako, pero ang lahat, oo.
Dati.
Nakasawa naman ako at bata pa ako nagtatrabaho.
Hmm. So grabe, Nay. Pero alam mo, Nay, nakakaawa po yung katayuan mo ngayon.
Oo. Mm.
Naabutan ka namin na gumagapang para ka lang makahanap ng pagkain.
Oo.
Tatanungin kita, Nay, nasa, may mga anak ka ba?
Meron.
O nasaan naman yung mga anak mo?
Ngayon, ito dito. At man nga nagtutukad.
O may, may mga anak ka, Nay.
Mm.
Tinutulungan ka ba nila? Hindi.
Kung minsan lang. Hindi rin, oo.
Minsan lang. Pero Nay, bakit ka pinapabayaan ng mga anak mo na natitiis ka nila?
Ewan ko.
Ngayon nga, Nay, tanghali po, hindi ka pa nananghalian.
Mm.
Tapos sabi mo, tagahanap ka ng makakain mo.
Oo.
Tapos gumagapang ka lang. Pero alam mo, Nay, nang naabutan kita, hindi ko matiis na tingnan ka na gumagapang, kaya inalalayan kita papasok dito.
Oo. Yes.
So ngayon, ikaw lang talaga nakatira dito.
Oo.
Tapos paano ngayon pagsasa, pagluluto mo ng pagkain mo?
Nano, nagluluto, nag, ano, kakabang.
Pero kaya, kaya mo pang magsaing.
Oo. Oo.
Pag umigib ng tubig, sino man nag-igib ng tubig sa'yo?
Kung minsan mga bata, pag may ko pera, bibigyan ko sila.
Ang mga bata. Mm.
Kay ma mahirap naman.
So ngayon, ang ginagawa mo ngayon, Nay, nakikisuyo ka sa mga bata para mag-igib ng tubig mo.
Bata, oo, para mag-igib, makakarigo ako.
Pero, oo, ang nag-aasikaso ngayon maglu- magsaing, ikaw na lang, tsaka maghugas.
Ako lang. Kanin, oo, kanin.
Guys, tingnan nyo guys si Nanay Winda. Itong bahay na tinitirahan niya, tagpi-tagpi na po. Kung mapapansin niyo po guys, tingnan niyo yung bahay niya, puro na po siya trapal.
Mm.
At ang sahig niya dito, butas-butas na po yung sahig niya. Kawayan na lang po, pero ano siya, sira na. So ito yung kalagayan niya ni Nanay. So nakakaawa po si Nanay dahil nga mag-isa na lang sa buhay.
Sira ang mata ko.
Tapos, ah, medyo hindi ka na, ngayon nakikita mo pa ako.
Sira ang mata ko. Oo. Malabo ako. O, makikita ta ikaw.
Nakikita mo pag malapitan.
Oo. Mm.
Pero pag malayo, malabo, hindi mo ako makilala, makita.
Malayo. Oo. Oo.
Kasi malabo na.
Oo.
Wala bang ah, katarata?
Kataraka inin. Oo. May da, nagpapalit aking medisina nga ay bere.
Mm. Mm.
Kay, uri man na.
Pero naitanong ko na, sabi, sabi mo na may mayroon kang mga anak.
Mm. Mm.
Binibisita ka ba ng mga anak mo?
Oo, nabisita ko minsan lagi oo.
Minsan lang, pag naisipan lang ng mga anak mo.
Mm.
Mm. Pero sino yung madalas na pumupunta dito para bigyan ka ng tulong? Lalong-lalo na yung pagkain mo.
Ngayon, ito ang ano, madalas magbili, o magtulong.
Oo, sila. Oo. Ito isa sila, sir. Pakilala ko sila, sir. Ito po ngayon si sir na nagbibigay din po sa kanila ng pagkain.
Oo.
Isa po, isa po siyang, oo, isa pong barangay official na may busilak na kalooban na tumutulong kay nanay.
Mm, si Konsehal. <chuckles> Mm.
Kasi si sir po, kaya ko nakilala si Lola dahil si sir, isa po sa mga followers ko.
Oo.
Nag-message po sa akin na sabi niya, sir, meron po ditong isang matanda na gumagapang para lang maghanap ng kanyang makakain. Kasi kanina, papunta kami dito, imagine nyo guys, mula po doon sa kalsada sa highway hanggang dito sa, sa looban, sa kanyang tinitirahan, ginagapang po niya papunta po doon sa kalsada para lang po makapanghingi po ng tulong, para lang may makain po siya.
So grabe, kasi sabi ko nga kay Konsihal kanina, samahan po niya ako pagpunta dito kay nanay dahil gusto ko siyang makita at makita ko anong kalagayan niya.
Yung personality.
So ngayon, naabutan ko talaga guys na gumagapang, kaya sobrang nakakaawa po. Sana po sa may mga mabubuting kalooban, may busilak na kalooban na handa pong magpaabot ng tulong dito kay nanay. Sana po matulungan po natin si nanay. Kahit magkanong halaga, kahit lang po bigas, ulam niya pang araw-araw.
Hmm. Mm. Oh.
Ang importante ngayon, Nay, manalig po tayo kay Lord.
Hmm.
Huwag po tayong mawala ng pag-asa.
Oo.
Palagi tayong mag...
Mm, amo balitaw kay kada gabi nag-ano ako nga, amay ko buliligad ako ngadto sa mga tao tuktukan sira kasing-kasing, ibigay mo ha ako na nira mga blessing nga tikang ha imo amay.
Oo. Mm. Oo. Oo. Tama yun, Nay.
Mm.
So, pray lang po, huwag kang mawalan ng pag-asa.
Hmm.
Kasi alam mo, si Lord, nari- naririnig, mm, naririnig ka ni Lord na lahat ng pinipray mo.
Nakakabulig ito hiya. Mm, mm. Maski na oo kay 'pag nagpre-pray ako gabi-gabi man ano, nagkikimaluoy man na kaya nabulig ma may ano na ulpot nga grasya.
Mm. Oo, yun. Kasi mabait po talaga yung Diyos.
Mm.
Kasi lahat ng pinagdarasal mo, naririnig ka ng Diyos. At si Lord, gumagamit si Lord ng ibang tao, instrumento para matulungan po kayo.
Oo. Oo.
Papaabot muna ako ng konting halaga sa iyo, Nay. Kasi ngayon, ah, hindi po namin inaasahan ni Sir Joel, kasi nag-message po sa akin si Sir Joel na kung, na kung pwede daw po, puntahan ka at matingnan ko po ang kalagayan nyo.
Hmm. Hmm, mm. Oo. Oo, parang nas kuan na an personality.
Oo. Oo. Pero Nay, ito Nay, ipapangako ko sa iyo, babalik ako dito para mabigyan ka ng tulong.
Mm. Oo. Oo, salamat.
Hawakan mo, Nay. Maliit lang to na halaga.
Hmm, salamat.
Pero ito, bukal po sa kalooban ko na matulungan ka.
Hmm. Oo, sige.
Hindi man ako nakapaghanda na may madala ako para maibigay ko sa'yo. Pero Nay, asahan niyo po na babalik.
Mm, maski na maski na wala basta ang personal nakita mo.
Oo. Oo. Para sa'yo, Nay.
Oo.
Oo. Magpasalamat po tayo palagi kay Lord.
Oo, mm.
Dahil si Lord, gumagamit si Lord ng instrumento para matulungan ka.
Yes, good.
Oo. So, tiwala lang po kayo, Nay.
Oo, ako mm, sige.
Makakaasa kayo, babalikan kita, Nay. Oo. Sige, Nay, ha?
Promise ito. Sige, salamat dako nga blessing.
Sige. Oo.